Oh, ba't naman kayo?
Ayos lang. Isang guma na isa.
Goma?
Guma.
Ba't tayo walang guma?
Wala pang guma.
Hindi na kasama.
Walang guma na isa.
May guma ka kanina.
May guma yan. Naku, natabunan pa. Wala nga guma. <clears throat>
Kinabahan ako eh. Sabi, dudukot na ako, bibili na eh.
Ah, <laughs> hindi ka makakabili ng guma lang.
<laughs> Isang buo.
Isang buong gaya.
Sa bahay meron. Reserba.
Ayaw. Ayos na. Wala nang tulo.
Ay, tatakla ba na pare?
Buto na lang, andito ka.
Salamat.
Yo.
Yaman mo na nakangat para kita.
Para kung mga man, hindi ano, go, go, ano,
Wala nang tagas.
thank you very much.
Magaling lahat hindi na ikaw. O, may tatay pa.
Buti, buti, buti na lang at may taga Prime Water.
Sumusip-sip na ba yung tubig?
Pang YouTube naman to pare, pang YouTube naman, YouTube.
Ah, so,
Ito yung aming electric sign sa aming barangay.
<laughs>
electricity.
Si June.
Puging-pugi.
Oh! <laughs> Electrician ng barangay.
Kung tubig na ubos.
Talaga ng ilaw. Street light. Barangay Panhulang.
Buhay pa. Uho pa ang bahay ni Malo.
Gusto barangay.
Uho pa pa.
Yung umahon mo. Buti na lang dalawang komple. <laughs>
Ano ka? Hindi, lagi ko kinararaw ito. Kasi rin ko eh. Ito, ito daw, baka po doon. Ay, ay, isang tubig ka rin. Doon sa kanila, doon na doon. Doon kami, kami malapit sa yun. Yung ilaw na gina, Ng Florida, sir. Kita. Kontador.
Lagi na
Ito. Unti-unti nang nagkakaroon ng forma. Bukas, madaming tao dito. Madaming tao dito bukas, bayanihan. Ang kaugalian Pilipino dito sa Batangas, yung bayanihan. Bukas maraming tao dito. Ah, uh, sintahan, bubuhusan, aasintahan, lalagyan ng biga, lalagyan ng poste. Ito, maglalagay din ng poste. Lalagyan ng biga, as papatungan ng hollow block. Sa magpapantayan ng flooring. Hanggang dito ang taas ng flooring. Taas ng flooring dito. Ito yung epekto ng ano, baha. Epekto ng bahang Kristine. Ito, naipon yung lupa dito. Libre na ang palambak. Daming lupa dito palambak. Ayan o. Yung iba nakuha na. Nahakot na yung iba. Marami pa lang dito. Dati patag yan. Walang ano, pantay yan. Dati, mga manukan dati yan. Mga bata, oh, maglalaro doon. Mga bata. Lalaro sa taas. Ang taas ng burol. Yan po mga lupa na yan, yan po yung dala ng baha. Ng bagyong Kristine. Galing, galing bundok yan. Kami naapektuhan kami dito. Kaya ito yung bahay niya. Oh, dati mataas yan. Ngayon, panta, ano na. Ito naman, dating ano, dating may hagdan, limang baitang to hagdan. Kung mapapansin nyo, merong handrail. May handrail siya. Dati po yung hagdan ng limang baitang. Ngayon po, ito na ang nangyari, pantay na. Isang baitang na lang ang tira. Yan po, lababo. Lababo po yan. Yung lababo, naging istaka na lang ng gamit. Hindi pa kami nakakapaglinis. Ang dami pang aayusin. Oo. Bukas na uli.
Lagi na yan itake.
Oo.
Bubo, ang okay lang sa tabi.
Dali na yung bukas, malambot na naman yun, ano? Oo, kaya nga.
Sa huli pa yun.
Oo, panghuli na.
Pareho na dyan. Yun, mabu.
Nakuha ko na hollow block niyan eh. Yung sagad ng hollow block niya na ano na. Baka lalaliman pa ito, no? Lalaliman pa raw yan, oh.
Yung pa man yun eh. Batutan yan, nung ba? Lahat ng mga bakal na yun.
Hmm, bato yan, oh.
Oo, guys, ako ito pinapakain na rin. Para maluwala pagkilo. Gamitin agad yan.
Oh, sige.
Sa barangay.